Wow!
Wow, grabe. <laughs> Oh, grabe ay.
Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Grabe oy.
Oh. Lalaki no.
Oh. Ay, idol. Yan mo ito, ano mo. Para ano, makatakas yan. Ayan. Rama yan. Baka may dalag pa dyan. Kasi sa gilid lang yung mga dalag eh.
Ay, ang lakas.
Malakas, meron?
Ang lakas.
Ah, meron. Ah, dal dalag yan, idol. Dalag yan. Dandanin mo lang. Meron nga. Ano? Meron? Malaki ata yan ah. Malaki yung pusagi.
Wala pa ata.
Ah, wala?
Dalag, dalag, dalag.
Dalag?
Dalag na. Ay! Panalo, idol. Wow!
Wow, grabe. <laughs> Putik. Grabe, pulahan, idol.
Akala ko dalag. Oh.
Ang dalag, idol.
Oh.
Ah, grabe.
<laughs> Doon tayo.
<laughs> Saan, saan, saan?
Andiyan na lang, sa gilid.
Grabe, dalag.
Jackpot no. Oh. Wow. <laughs> Oh.
Grabe.
Akala ko dalag.
Ang lalaki, idol, pulahan.
No. Tsamba, sabi ko sa'yo, tsamba. Ganito talaga maganda mangisda. Kasi dito tayo nakakarami. Tapos ano?
Ayun, yun ang masarap, idol.
No.
Grabe, swerte mo, idol.
Sarap dito.
Lalaki. Oh, grabe lalaki, oh. Nalapad pa, idol. Halos pare-pares yung size, idol.
Oh.
Isang buong pa, parang isang pamilya yan, ah. Isang pamilyang isda. Grabe. Swerte talaga to.
Oh.
Yan ang mga magandang, ano, idol.
Tilapia ano?
Yan ang mga magandang sabawan, kamatisan.
Ganitong ano?
Oo. Sarap niya, no? Lalaki, oh, mga idol. Ano lapad, idol? Iisa yung size. Oh. Iisa yung size nila.
Good morning mga idol. Yan kay Annalyn Ann Erickson Veronica. Nala, grabe na laki. Grabe. Magsawa kami dyan idol pag makapunta dya, ta tayo. Oh. Oh idol. Sawa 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 talaga ng tilapia idol.
Ito mo idol, pula-pula no.
Oh. Pulahan talaga oh. Isa lang, iisa lang sila oh. Isang size. Grabe swerte talaga ni idol. Sa gilid lang kami naghagis. Oh, ay ay ay. Oh, kawala. Oh, pakawala idol. Sayang yan.
Ito, ito pala naman no. Ano mo?
Oh.
Isa yung ano. Oh.
Oy, grabe oy.
Ilang piraso to? Marami pala. Marami pala.
Dami.
Anim.
Oh. Mga idol, lalaki oh. <laughs> Oh, yan oh.
<laughs>
Grabe. Pagkatapos ng idol, lumalakas sa ulan kagabi. Kasi maganda talaga maghagis sa ilog pag ano, pag ito yung kulay ng tubig eh malakulay kape.
Kulay ng tubig no.
Ganyan talaga kasi hindi nila kabasta-basta makita kasi pag malinaw, lalapit ka pa lang, paalis na. Eh.
So babalik na.
Balik na yan idol. Arroyo yan. Balik na yan.
Ito laki nito.
Oh, ang laki niyan. Grabe.
Pat.
Nakajackpot tayo mga idol. Jackpot tayo sa uh, malalaki. Hagis pa tayo, uh, maghagis ka pa idol para ano?
Ito dyan idol.
Malay mo madalag pa dyan.
Kala ko nga dalag kasi ang lakas eh. Puro pala mga malalaki.
Puro para plapla pala. Ganyan yung tinatawag nilang plapla sa Pinas ano? Mga ganyang kalalaki na.
Pula.
Pla plapla na yung tawag nila.
Pula-pula no. Kaya pla-pla tawag niya idol.
Ano?
Pula-pula.
Pula-pula.
Pula-pula. Oh, pla-pla.
<laughs> Oh, grabe laki oh.
Pula-pula.
Oh, mga idol. Yan oh.
Pla-pla, pula-pula.
Hmm. Mga idol, i-i mo ulit.
Oh. Oh.
No?
Kamay pa lang buntot na oh.
Kamay pa lang, pamay, pwede na pong gawin pamay pa yung buntot idol.
Oh. <laughs> Kumay pa may pa oh.
<laughs>
May bumuka pa siya, nagpakitang gilas pa siya oh.
Oh.
Kilitiin mo lang yung gilid niya eh, para ano siya ba? Para para magpaka para ano siya.
<laughs> Oh. Grabe ay.
Oh. Pag ano no, gusto gusto nila dito pag ginaganon yung tiyan niya.
Hmm. <laughs> No, ilan ilan pa yan?
Isa pa.
Isa, isa pa. Ay, malaki din idol.
Oh. Ganon ulit oh.
Grabe eh.
Kalaki oh.
<laughs> Oh. Ay sus, talagang mabubusog yung tropa na naman ngayon.
Mga ano?
Libre naman ulam nila.
Tropa pips na oh.
Oo.
Oh, dalawa idol oh. Oh, idol.
Oh, grabe ay.
Oh.
<laughs> Grabe oy.
<laughs> Oh. Oh, lalaki no.
Oh.
Oh. Iyan, ilang piraso to? Anim. Anim idol, anim.
Oh.
Anim.
Lalaki mga idol oh. Parang iisa yung iisa yung size idol. Iisa yung size. <laughs> Lalapad. Hmm. Ano, hagis pa idol?
Oo, kasi ganito makakarami tayo pag ganitong kulay ang tubig.
Hagis pa. Oh.
Hindi ko pa nalakas na ng hagis ng idol eh.
Hmm. Naka nakaangat pa kamo.
Angat pa yun.
Hmm. Wow, ang lalaki. Good morning and blessed Sunday. Ay, Am Amaya Grace.
Ay, Tita Amaya Grace. Good morning.
Good morning, good morning sa ating lahat mga idol.
Ang nag-iisang tita ng ano, ng team. <laughs> Tita ni Pots, tita ng lahat.
Kay Amaya Grace. Yeah. Good morning po. Good morning po. Shout out po from Tarlac. Ingat po palagi. Ay, Ma'am Game Game Hipol. Jocelyn Moreno. Yan, shout out idol.
Diyan ka lang idol.
Oh.
Kasi ikaw mabasa dito.
Oh, parang malalim dyan idol ah.
Parang lang, pero kaya.
Kaya idol, kaya. Basic.
Yan idol.
Yan ah. Hagis na idol. Ayun! Grabe yung hagis idol. Bilog na bilog idol.
Okay ito.
Lakas? Ah, may
Kailangan na ito, malaki na ito.
meron naman yan idol.
Ay, malalaki na naman ito.
Malaki yan. Dahan-dahan mo lang idol. Dahan-dahan lang. Yan, lubog-lubog mo para ano. Uy! Ano yun? Umangat ah.
Umangat yan.
<laughs>
Ay, puro na ano, anak na to.
Puro anak na yan. Ay, yung mga anak ang nahuli mga idol.
Puro anak na. Oh. Isang ano naman sila, isang size naman oh.
Arroyo.
Nasa gilid ang malalaki, idol.
Oh, diyan kayo sa gilid mga idol, oh, idol. Diyan sa gilid oh, dyan oh.
Oh, sa gilid no.
Oh.
So ito, release natin to.
Ingat mm, po palagi mga idol, maraming damo dyan sa gilid kay Ma'am Annalyn Ann. Oh, yes ma'am, maraming maraming salamat po.
Salamat Ma'am Annalyn.
Ha?
Salamat kay Ma'am Annalyn.
Pakawala mo na idol, maliliit yan.
Kawalan to.
Oh.
Bigyan natin ng karapatan na lumaki to.
Oo. Yan mga idol, kaya maliliit yung huli natin. Yung pangalawang hagis maliliit. Pakawalan natin yan, maliliit. Kasi may, may malalaki muna tayo. Oh. Puro arroyo.
Isang size naman sila, sama-sama naman sila.
Oo. Grabe oy. Pagkatapos talaga ng ulan dito mga idol, talagang mapapasindak ka talaga sa mga isda dito. Sa dami. Yan o, yung maliit, pinapakawalan na lang kasi marami na tayong huli. Tainan po kami ma'am. Uh, dito po kami sa Tainan. Ma'am Game Game Hipol. Oh, pusagan lahat oh. Pero balik natin yan. Oh, punas-punas pa siya idol oh. <laughs>
Punas ta kasi binasa ng ano, ng tilapia, yung ano natin mukha.
Grabe talaga oh. Idol, hindi tayo makapag-move on dito oh. Grabe eh. Iisang size idol. Grabe, puro pulahan. Ito po yung masarap sa bawan, pulahan idol, mga idol.
Sa may gilid lang ng malalaki no.
Oh.
Wala sa malalim.
Sa gilid-gilid lang. Shout out Bessie.